Relax, so, ikwanta lang gud, sir.
Oh, ito pagtantaw na, sir.
Nan, gwanta lang jud, kaya na, kaya. Basta matanggal lang jud siya. Eh, ayaw tanawa.
Tanawa, sir.
Kagipis lang mo.
Ayaw tanawa.
Ayaw tanaw, sir, kay
Relax lang. Kay abi mo isa lang ni ko lugi tanggal na ni.
Kagipis lang ba? Sakit?
Oo.
Wait ha.
Aray ko, aray ko po, aray ko po.
<laughs> Relax lang, sir.
Ang gid, ang gid.
Dali lang magalago.
Temo, temo, temo.
Nagida pa man taga time out.
Something to syempre.
Mas dugang na imong sakit. Abi mo para makarelax sa dayon ka, oh, wala na imong nana lang tawag di maayo jud ni siya pila ka days. One ha, relax. Ayaw tanawa.
Tapos yun
Ayaw hilaa ha.
Lugay, lugay, lugay. Ito mo.
Syagit kung gusto mo.
Singgit, sir, go.
Aray! Aray po, aray ko po.
Mawa na ron pwede tanggal.
Ay, ato ato na. Ayaw, nalisuhan ko kay gibaba mo imong kuko, wait lang.
Kapdel
Ara, relax na sir, ara na sir, oh.
Kapdel lagi sir.
Ay, ayaw hila.
Ayaw tanaw.
Oh, aray ko po,
Mm, okay na.
Nakuha na?
aray ko po, ayoko na.
Ayan sir. Ano no, ano na.
Duwa na uy,
Oh.
Ha?
nakuha uy.
Mm.
Nakuha na jud.
Ayaw ko ayaw sir, wait. Mm. Ayan.
Na.
Nagtarabog yung mga dugo sa kunaw.
<laughs> Lagbo ng dugo.
Nalag, natapon yung mga dugo sa mukha ko.
Kaon.
Ayan na, natanggal na dyan si sir.
Ano na mawa na.
Lucky, lucky. Ayan si sir, mga kalugit, kawawa si sir ko.
Painom ng tubig.
Kaya tubig.
Tubig.
Ay, na tubig na dito eh. Day, Larry Mark, palihog ko.
Tubig.
Kaya na, sir. At, at least natanggal na siya.
Wala na.
At least ano naman to siya, putulo na to panit sa taas. Wala na to, hindi na to ikat. Hindi na nasakit, promise. Sakit yun na, sir.
Ako, sakit.
Be, wala sir. Wala sir.
Grabe kay isog tong gapon. Sabi titik ba?
Oh, ganyan din te.
Mas, mas dako kay ito kahapon, sir. Kay...
No?
Ara, sir, oh, panit na lang na, sir. Sige, be.
Ay, kuan.
Ay, ginang titik siya daw sakit.
Dili na. Hindi na nato nalugiton. Ara, sir, oh, inom tubig, sir.
Lakum-lakum na ba mo anak
Nana?
Sakit yun na, sir.
Ano yun siya? Na ano siya te? Na iwanan mo na is ano?
Pag na nakuha daw ang butong ako wala sakit.
Dako na ito kahapon, ay gilugit mo. Ang imo lang, abi, minana, manggod, kay hindi jud maayo na siya, kay tungod na
Oh. Ang hubog man gud hubag.
Pag ana na ako no, paghila, ah, wala ko ah.
hubag jud siya.
Nana, daghan.
Paghan ko,
Sige, sir. Pero hindi na nato lugiton na, i-relax, ipatong lang di, sir, para makarelax ka na naon nato.
Kuha. Ako doon, lagi ko kaon daw na ano ko ba daw na
No? Bibi-bibiho na to.
Ayos na.
Oh. Asa, sa? Okay. Hindi na to lugito na. Ipatong lang dire straight lang. Watch or. Human naman siya lugit, natanggal naman tong kuko niya.
makadudla yun.
Be, straight dito, sir.
Dami.
Taas.
Oo.
Sobra pa yung bata ko sa.
Hindi tayo mo
Oo, hindi na to lugito na. Hindi, ay, hindi na ako ni, ano, no, man naman siya lugit. Ayan mga kalugit, oh, grabe manggod ang kuko ni sir na maga, grabe kaayo sobra. So ayan, nahirapan ako yung mga dugo niya natapon sa mukha ko. Baka maging ano na ako.
Na, na, na.
Hindi na ako ni siya, ano na. Humana siya lugit, sir, i, ano na na, oh, ayan, oh. Oh. Okay. Hindi na lugitin, sir. Relax lang.
Pero sakit sakitan.
Sakitan ko ko alamay kaya sakit ko.
Hmm. Murag sakitan sa kapila.
Di makaihi, makakakita.
Hindi
Hmm. Ayun lang, dyan lang, relax lang. Ayan, sir, oh.
Dulot git.
Dulot gid.
Bago lang mas paabot na niyo.
Isa patusan, man gud mo siya, sir. Muna nga. Grabe. Nagawas jud siya, oh. Hindi na nako lugiton ha. Ara lang ay chico. Sir, oh. Hindi, sir, oh.
Dako, uy. Wala ka dako.
Yan, mga kalugit ang kuko niya kanina. Tapos, may isa pa. Ari pa isa, sir, oh. Mm.
Dako ay.
Ayan, mga kalugit, oh.
Substitution. Christy.
Dako kayo.
Iyo.
Kana.
Hmm?
Kaya namaga.
May, hindi na ito lugito na, ah. I, ano na ito, lagyan ng gamot. Ang bigat pala nimo, sir, no? Ang gamot, bi, dala diri atong kagina.
Kaya, kaya ito na.
Ay, Hmm.
Marami na.
Not feeling well pa ako mga kalugit, no? Three days ako nag-relax sa Sultan Kudarat kasi natrangkaso ako mga kalugit. So, ayan, balik operasyon naman tayo, no?
Aray ko po, aray ko po.
Hindi.
Sa diretso ka, bilang mag-opera.
Gani. Aray gani.
Hindi.
Gapon
Lipong sa Kristo pagkahuman. Tugay siyang ginao.
Maga mo.
Ay, dugay ko ng ginao.
Sabi mo kailangan dyan na matanggal ng nana, sir, kay oh, nagtubig-tubig na siya. Ibig sabihin, mineral water ang ininom mo palagi. <laughs> Ayan. Hindi na siya as in sakit, sir, no? Ayan, no. Unlike kanina, di ba sakit kaayo ito may nana. Ayan.
Naus-us ko kong lingkod.
Thank you. Ay, mga kalugit, grabe kayo mga kalugit. Kini mga kalugit, kanang ito mga kalugit, ito is lamang loob niya mga kalugit. Tapos may ano siya, uh, Efficascent, ay Efficascent ng ano ng, ang sa amoxicillin. Check lang ako kasi.
Aray, aray, aray.
Ay, unod niya. Ayan. Lamang loob di ay no. Ayan. Okay na na, sir. So, ayan, ibalutan na natin.
Doon ka. Hmm, ba't nandito ka?
Nagdukot siya. Ay.
Relax lang, sir. Dili wala ka sakit din, no? Grabe mga kalugit. Oh.
Aray, aray. Aray ko, aray ko, aray ko.
Okay na.